May bago na naman akong aabangan dito sa Hyundai. Palisade Hybrid 2.5 turbo ang makina nito na hybrid. Di gasolina siya na nakaturbo 2.5 pero hybrid siya. So asahan nyo matipid to. Tapos malakas humatak sigurado. Pirelli Scorpion tires, 21 inch, disc brake harap at likod. Busog na busog sa features. Pakita ko sa inyo yung harap. Bug! Napakalaki. Ang laki tignan, no? 0.5 pa yan. Ganda, no? Balita ko, bumubukas daw to, sabi ni Kuya eh. Siguro, pasukan ng hangin. Grabe ito. Ang ganda. May isa pa akong gusto, yung Santa Fe. Yun nandun, no? Parang pang militar ang dating eh. Pero focus muna tayo dito sa ano, sa Palisade kasi ito na yun eh. 3.9 daw to. 3.980 kung hindi ako nagkamali. Kompleto, premium na premium ang mga pindutan. Fully adjustable seat. Hindi lang to, hindi lang yan, pati likod. Grabe. Diba? Kompleto rekados ang speaker. Alam mo talaga, premium. Ang ganda eh, oh. Sunroof. Meron sa harap. Meron din sa mga pasahero. Ang aircon, paikot. Hindi ka mabibitin. Kompleto rekados, no? Pindutan. Meron dito. Yung sa Staria ko nandun eh. Ang luwag ng legroom, oh. Yung huling sumakay dito, yung tropa, 6'2". So kung 6'2 ka, ganyan yung atras mo, ang luwag pa rin dito. Pwede mo pa i-adjust yan kasi adjustable eh. Oh. May shade din siya. Ito yung shade niya. Oh. Pag medyo gusto mo, lalong hindi ka makita sa loob or naiinitan ka pa rin kahit nakatint, taas mo lang yung shade niya. Pwede. Ito na yung mga next na inaabangan natin eh. Lahat ng control sa manibela makikita mo. Parang yung Staria natin. Safety features, kompleto rin. Meron din cruise control. Siyempre, ang airbag dito, paikot. So yung Staria, amaze na amaze na ako doon. Iba to. Talaga naman. Ibang level ito. Tingnan nyo naman speaker kung sino may gawa. Alam mo yan ha. Alam mo ha. Ang screen napakalaki. Hanggang dito. Digital na rin yung sa aircon. Dito.
Nakakatuwa ito. Camera nito paikot. Tapos, ito, tignan nyo to ah. Napakalalim. Pwede mag-swimming. <laughs> Ganda. Aha, ito sa phone, charging. Wireless charging. May lagayan din dito ng mga gamit. Pwede ka rin mag-charge dito. Makina, silipin natin. Electronic parking brake, kagaya sa Staria. Tapos ito, pang-angat ng likod. Tingnan natin yung engine. Ang ganda nito. Tignan niyo yung mukha nito. Ang laki oh. Naka 0.5 pa yan, pero ang laki na niyan. Tingnan natin yung engine. Boom! Pag may mga nakita ka na mga orange-orange na ganyan, hybrid yan or electric. Parang sa Meralco, di ba? Pag orange, o kuryente yan. Pag blue, yung mga tubo ng tubig yan. So ayan, orange. Ito yung makina niya. 2.5 turbo. So ito yan, oh. Kung gusto niyo na mas detalyado specs, ito yun. The all new Palisade Hybrid. 2.5 turbo hybrid, di ba? Max power, torque. Yan, para sa mga technical mag-isip. Pero ako kasi simple lang ako mag-isip sa ganito talagang nasubukan ko na kasi ayun yung Staria ko. Diba? Graduate na yan. Pwede na kumuha ng Palisade. <laughs> Sarap! Sarap nito. Grabe to. Pero dalawa yan eh. Gusto ko rin yung Santa Fe. Ayun oh. Papasulyapan ko kayo saglit sa Santa Fe. Pakita ko lang muna sa inyo itong kabilang side. May lagayan kayo ng baso dito. Meron din kayo dito iba pa lagayan. Ang luwag oh. Tingnan nyo, ang sasakyan ko ah. Mahigit isang dangkal pa. Ang luwag. Ano to? Wow, may lagayan. Champagne please. Wow. <laughs> Yung bote nandyan oh. Oh, may charging. 100 watts oh. Type C. Pwede yung magsalpak nung ano mo. Wire mo dito na type C. 100 watts ang tulin yan. Imagine, kabilaan ba? Oo, kabilaan.
Tapos ito, pwede mo i-adjust. Para sa mga luxury car to eh. Yung pag yung ayaw i-adjust yung nasa harap, o kaya driver lang, tapos ikaw, si boss, nandito, hindi mo na kailangan sabihin kay driver, adjust to. Kasi ikaw na pipindot dito, no? Dalawa lang kasi kayo eh. Tapos maibababa mo pa yung armrest, oh. Dito sa likod, wala kasi yung susi kaya hindi natin mabubuksan yung likod. Eh, dalawang cup holder. Charging din na 100 watts. Charging saksakan ng wire. Ito pang fold. Ito pang usod. Grabe. So kung wala kang ikakarga sa likod, pwede mo siyang iatras abante. Pwede mo paluwagin ng todo. Grabe ang luwag ng likod. Ilang bagahe to. Kasya dito. 180 watts, 12 volts. Yun oh, may saksakan na naman dun oh. Seatbelt, syempre, kompleto paikot for safety. Ganda nito. Grabe yan. Puro ko grabe, tsaka maganda eh, no? Kasi yung Staria ko, nabilib din ako doon, kaya ako napabili rito eh. Dito ko binili yan sa Hyundai Alabang. Yung aking Staria. So, mukhang may pag-uusapan na naman kami yung bago ni Mrs. Kung itong Palisade o yung Santa Fe. Kasi gustong gusto niya rin yung Santa Fe. May gulong naman tong reserba siguro. Ayun, meron naman. <laughs> Camera oh. Ayos. O, yung mga naghahanap ng mga pampamilya dyan. Gusto ninyo yung sobrang daming busog na busog sa features. Check nyo to. Hindi yan sponsored ah. May pinuntahan lang ako dito sa Alabang. Napadaan lang. Pero solid to. Tingnan natin next year kung makakaparada to doon sa ating garahe. Bye-bye!